Naisip mo na ba kung baka may diabetes ka? Hindi ka nag-iisa. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga karaniwang sintomas at ilang halamang gamot at prutas. Una sintomas, bantayan ito. Diabetes pwedeng bigla dumating. Uhaw, laging gutom, madalas umiihi, lalo na gabi, malabong paningin, pagod, sugat na matagal gumaling. Kung tumatango ka sa ilan, magpatingin sa doktor, maagang pagtuklas. Ano ang pwede mong gawin? Pag-manage nagsisimula sa araw-araw na pagpili, may tulong mula sa kalikasan. Ampalaya, sikat sa Pilipinas para sa pagkontrol ng blood sugar. Pwede mong kainin ang dahon, inumin ang katas. Makikita rin ito sa tsaa. Tandaan, huwag sobra, sapat lang ang tama. Susunod, banaba, tradisyonal na herbal tea para sa blood sugar. Ibabad ang pinatuyong dahon sa mainit na tubig at inumin tulad ng ordinaryong tsaa. Huwag kalimutan ang cinnamon, kaunting budbud sa oatmeal, sa yogurt, o sa kape. Pero laging tanungin ang doktor bago magdagdag ng anumang bago. Ngayon para sa mga prutas, hindi lahat ay pare-pareho kung may diabetes ka. Pumili ng mga prutas na low glycemic. Mansanas, bayabas, papaya, berries, mataas ang mga ito sa fiber, bitamina, at antioxidants. Kainin sariwa at iwasan ang matatamis na syrup o processed na bersyon. Isa sa paborito ko ay avocado, mababa sa asukal at puno ng healthy fats. Hiwain at idagdag sa salad o kainin ng plain na may kaunting asin. Simpleng hakbang, bantayan ang sintomas, uhaw, gutom, pag-ihi, malabong paningin, pagkapagod. Bisitahin ang doktor para sa regular na check-up. Subukan ang herbal na tulong tulad ng ampalaya at banaba tea, ngunit huwag laktawan ang iniresetang gamot. Pumili ng mga prutas na hindi mabilis magpapataas ng blood sugar at laging hangarin ang isang balanse at malusog na pamumuhay. Tandaan, seryoso ang diabetes, pero sa tamang impormasyon at suporta, kaya mong i-manage ito. Makinig sa iyong katawan, gumawa ng maliliit na hakbang araw-araw at huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Mahalaga ang iyong kalusugan.
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.